What's up guys? Good morning. Share ko lang sa inyo mga idol kasi kadalasang issue sa mga motor natin yung Handgrip. Kagaya nito mga idol, kakakabit lang natin 2 weeks ago. Kaso ang nangyari mga idol ganito, yan papakita ko sa inyo ha. Yan, na dumudulas. Habang namimiga ka mga idol, nagugulat ka, biglang nawala ng arangkada. Yung pala, yung ating Handgrip mga idol, ayan oh, dumudulas na lang siya. Kaya ito yung pinaka remedy nito mga idol. Ginagawa ko na to since nagkaroon ako ng motor. Yan, napanood ko lang to dati sa isang vlogger din, kaya ginagawa ko. Tapos ngayon mga idol, share ko na rin sa inyo kung anong remedy nito mga idol ito. Yan, umiikot-ikot siya. Ito lang mga idol ang pinaka remedyo niyan. Lalagyan natin ng masking tape sa ilalim nito para hindi na siya umiikot ng ganyan. Sisikip siya. Okay, pakita ko sa inyo mga idol. Yan, let's go. Yun, kita. Okay.
Nababaliw na si Kuya Manny.
<laughs> Anong tinda niya?
Antenna TV. Buong-buong yan eh. Boses pa lang yan eh.
<laughs> Madalas taho eh.
Uy, bawal dito yan.
<laughs> Ayan, nagtitinda ng taho guys, pero tingnan mo yung mga sasakyan niya oh. Antenna TV naman ngayon, negosyante talaga si boss. Yun, dulas. Diskarte niyan. Okay. Sa pagbabalot nito mga idol, kailangan katamtaman lang din. Yan, siguro mga ginawa ko dito mga idol, mga 4 na patong para hindi rin gaano masikip, kasi pag sobrang sikip mga idol, pangit din kasi kumakapal yung handgrip natin, lumalaki kumbaga. Kailangan sa paglagay nito mga idol, pantay dapat ang masking tape na nilalagay nyo, kasi kung bako-bako ang paglagay nyo, ramdam nyo yan sa paghawak nyo, ramdam mo may bako din. Kaya mas maigi pantay nyo na pag naglalagay kayo, maganda ang lapat para hindi pangit sa Handgrip pag hinahawakan na. Yan, ganun lang kasimple. Tapos ilagay na natin mga idol. Yan, salpak na natin. Yan, sigurado ito mga idol, masikip na to. Kasi ang tendency kasi ng mga idol, habang nasa traffic ka or habang nananakbo ka, nagugulot biglang bigla siyang nagbinor. Eh nakahawak ka naman sa gasolinador. Yun pala, napapansin nyo mga idol, pagka ganun ang mangyari, pansin nyo mga idol, maluwag yung handgrip ng inyong gasolinador. Kaya ang gagawin nyo, remedy ganun lang, napakasimple. Dati pa talaga ginagawa ko na ng ganun. Kaya napakabilis na diskarte mga idol kasi magpapapalit na naman tayo ng panibagong handgrip. Magkano din yan, kagaya nito, 2 linggo ko palang kinakabit, ganito na kaagad. Yun lang ang pangit sa Domino na brand mga idol. Eh, hindi naman pangit, eh, maganda naman siya sa kamay. Yun nga lang, ang downside dito sa Domino, maluwag. Madaling lumuwag kasi malambot kasi ang texture ng pagkaguma niya. Pero masarap sa kamay, yun lang. O, di ba? Napakabilis. Kaya ganun lang mga idol, simpleng-simple lang pagkagawa, mga remedy pagka ganun. Sa kabila, wala namang problema kasi hindi naman yan sa throttle eh. Yung dito sa kaliwa, sa kanan pala. Yan, yan, goods. Yan, okay na. Testing na natin sa labas. O, di ba? Ganyan, pantay na pantay yan mga idol kasi yung paglagay ko sa masking tape, pinapantay ko rin. Alright, testing time. Tara, goods na yan.